Sa isang malayong gubat ay may isang ermitanyo na dinadayo ng mga tao dahil sa galing niyang magbigay ng mga payo. Madalas matalinghaga at malalim ang mga sagot niya. Siya ay si...
Tata Lino, yung crush ko bigla na lang hindi nagpaparamdam. Hindi na nagte-text, tapos hindi na sumasama sa mga lakad namin. Bakit po ganun?
Iha, pag ang crush mo, hindi ka agad nire-replyan, malamang sa malamang, may love life na yan.
Sana pala inunahan ko na lang. Thank you, Tata Lino.
Oh, saan ang lakad mo?
Tata Lino, bakit po hindi seloso yung boyfriend ko?
Iha.
Ibig po bang sabihin nun, hindi niya na ako mahal?
Iha, hindi porket hindi nagseselos, eh hindi ka na mahal. Pwedeng malaki lang ang tiwala niya sa'yo o takot lang siyang magpakasal.
Ah, so love niya po talaga ako. Sige po. Salamat, Tata Lino.
Tata Lino, eh, hingi po sana ako ng payo eh. Sa tuwing nag-aaway po kami ng misis ko, eh, kahit po siya yung mali, eh, sinusuyo ko po kagad kasi ayoko po nung may kaaway ako eh.
Iyo, madalas kahit hindi mo kasalanan, kailangan mong mag-sorry matapos lang ang usapan.
Eh, ganun nga po. Maraming salamat po, Tata Lino. Ang galing niyo po. Thank you po. Maraming salamat!
Totoo yan, di ba?
Tata Lino, ano po bang nangyayari sa mga babae masyado mahilig sa mga lalaki?
Iho. Ang babaeng mabait, napupunta sa langit. Ang hindi mababait, napupunta sa pangit.
Ay, ito po ba? No. Thank you po, Tata Lino.
Tata Lino.
Nako. Malamang sa malamang, may syota kang lalaki.
Ay, oo.
At malamang sa malamang, ang syota mo, salbahe.
Tata Lino! Hindi, no?